Hi mga bishi ko, samahan niyo naman ako ngayon sa pagpunta sa eskwelahan. Ipapasilip ko sa inyo kung saan ako nag-aaral. Dito lang ang college namin sa Katubig. Namin. At ito na nga, mag-aayos lang ako ng konti para presentable tayo pagpasok. So pinili ko nga isuot ang uniform namin para masabi ko naman na estudyante na ako. Ay! At bilang eduk student ay kailangan ko na talagang pagpraktisan ng pagbibigkas ko ng Filipino language. Dahil nga napakatigas ko magtagalog at pinagtatawanan ako minsan. Kaya mas maganda siguro na pag nagba-vlog ako, magtatagalog ako. Para masanay na din ako. At yan na nga si ate, tumatawa na lang biglaan dahil may kumakausap sa kanya. Bilis ang pagsuklay na lang ang ginawa ko dahil malilate na ako at kailangan naming umalis. At ito na nga, lumabas na ako ng aming boarding house.
Ha? <laughs> Kasi ba, ito na, eh, happy ka na. Hi!
At dahil maaga pa naman, maglalakad na lang kami dahil sayang na din ang pamasahe. Malapit lang naman kasi ang eskwelahan at pwedeng lakarin. At masyadong maaga pa kaya maraming estudyante talagang pumapasok na. At hindi na gaya dati na kinakabahan ako bawat pagpasok dahil ngayon parang wala na, nahigagara.
Ambat.
Ayan, hindi talaga ako nasasanay na magtagalog kaya kailangan ko talaga mag-practice pa. At ito na nga, nadaanan namin ang I T department at hi sa kanila. Ito naman ang parking lot sa aming school, nakikita nyo naman. Ayan, ang daming scooter. Yang mga building na yan ay nandyan ang library at iba pa. Dito pala kami magkaklase sa D A L dahil inaayos pa nga aming room. At hindi lang kami dito ang nagkaklase dahil pati ibang year ay dito rin. At ayan na nga, dumating na ang aking mga fake friends. Haha, charot! At pagdating namin ay kailangan pala ng index card at humingi muna ako sa kanya. At agad ko nilagyan ng I D picture. Thank you pala, Beshi. Gusto palang sumali ng princess namin sa klase kaya pinagbigyan.
Huh?
Charot lang, Beshi ko at sila. At nahiya nga to si Tupa kaya ay, wag na nga lang. Habang nagpapangalan ako ng aking index card ay nahawakan ni Beshi ang cellphone ko kaya siya lang muna daw. At silang mga classmate ko, Filipino major. Di ba ang gaganda nila lahat? At sa time na yan ay magkaklase na kami kaya kailangan ko nang patayin ang aking cellphone. At pagkatapos ng dalawang klase namin ay agad na kaming lumabas. Papasok pa sana ako sa main campus kaso hindi na kasi mag-i-snack na daw kami. At wala na daw kaming susunod na klase kaya uuwi na daw kami pagkatapos. Gusto ko pa sanang pumasok dyan kaso hindi na pwede kasi kailangan na naming umuwi. Kaya sa next time na lang siguro. At sa bandang ito ay uuwi na kami kaya hanggang dito na lang. See you next vlog!